At ito, inamin ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner na talagang may seryoso palang banta ng kudeta noong September 21. Yung nakaraang mga protesta noong September 21, seryoso pala ang banta noon ng kudeta. Kaya lang, natutuwa daw siya at napangibabawan ito ng AFP. Pinapaligtas, selective pala ang kanyang mga sinasabi. Ayan. O, mga kabunyog, yung palang banta ng kudeta noong bago ang September 21, yung mga protesta noong September 21, seryoso pala yun. Ay, ayon sa statement ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner, saludo siya, nagpapasalamat siya sa kanyang mga kasamahan sa AFP kasi nalampasan daw nila yung matinding pagsubok bago yung September 21. So ito'y pag-amin na may seryoso ngang mga kumakalat at mga nanghihikayat sa AFP at sa PNP na mag-withdraw ng support, sumama na sa mga nagpoprotesta laban kay Marcos. Kaya lang, sabi ni AFP Chief of Staff Romeo Brawner, nangibabaw sa kanila yung professionalism, nangibabaw sa kanila yung pagtataguyod ng konstitusyon, pagkilala sa Commander-in-Chief. Yun, salamat daw at nangibabaw sa kanila ang pagsunod sa konstitusyon, sa watawat at sa mga official ng bansa. Yun. Hindi sila nadala ng mga nananawagan na mag-withdraw na ng support. So, ang ibig sabihin nito, yung mga kumakalat na destabilisasyon ay hindi pala ano lang, intriga o kaya mga chismis lang. Totoo pala. Yun mismo ang inamin ni AFP Chief of Staff Brawner. Matindi rin pala ang plano ng kampo ng Duterte ano, noong September 21. Kaya pala yung mga protesta-protesta nila Eric Celis doon sa EDSA Shrine, saka yung rally din ng Maisog at ng mga pro-Duterte doon sa Liwasan na naging ano nga, magulo, na marahas, nagkaroon ng mga panununog, ano. At yung palang mga retiradong mga general at opisyal ng AFP na nandun sa may Gate 4 ng Camp Aguinaldo, magkakonektado pala lahat yun, ano? Lumalabas magkakonektado lahat eh. Ang plano sana nila, parang ganitong lumalabas, yung mga Civil society, simbahan, leftist, progressive groups, mga estudyante, may malaking rally sa umaga sa Luneta at may malaking rally rin sa EDSA, EDSA People Power Monument. Habang nagkakaroon ng rally doon ang mga civil society, Liberal Party, Makabayan Bloc, mga leftist, simbahan, habang nagrarally ang maraming tao sa EDSA People Power Monument at sa Luneta, ito namang mga DDS nagrarally doon si Eric Celiz sa EDSA Shrine. Mayroon ding mga supporters na mga retired generals or military doon sa Camp Aguinaldo sa Gate 4. Tapos nagkakaroon din ng rally yung mga sila Topacio doon saka yung grupo ng Maisug nila Vic Rodriguez sa Liwasang Bonifacio. Siguro ang iniisip nila, sasanib sila doon sa mga nagrarally na civil society. Kaya lang hindi naman sila welcome doon. Kasi alam naman na DDS sila, Duterte sila. Hindi naman papayag yung mga nag-organize ng rally sa EDSA at sa Luneta na pasukin sila ng mga Duterte. Laban nga nila ang Duterte, anti-Duterte yun eh. Kaya nang pumunta si Chavit Singson doon sa EDSA, oh, binush siya ng mga tao. Oh, paepal daw, oh, walang nagawa sila. So, pati si Phillip Salvador pumunta sana doon. Oh, yan. Sinabihan din ng paepal. Oh, wala. Kasi hindi sila welcome. Yung grupo nila Celiz, sasanib sana siguro doon sa EDSA People Power Monument galing ng EDSA Shrine, hindi rin nagkagulo, nagkatensyon kasi ayaw ng mga nagrarally sa EDSA People Power Monument na mag-join sa kanila yung grupo ng DDS. At yun namang nagmamartsa sa nagrarally sa Liwasan, nung pumasok na yung mga nagrarally galing Luneta papunta ng Mendiola, nag-infiltrate sila, nag-create lang ng mga kaguluhan. Ang iniisip siguro nila, magsasanib pwersa ang lahat ng yon ng laban sa korupsyon ng mga grupo. Ang hindi nila naisip, hindi naman sila welcome, hindi naman sila tatanggapin. Kaya walang nangyari. Kaya yung sinasabing withdrawal of support ng military at ng PNP, hindi nangyari kasi wala eh. Flop, hindi nagtagumpay ang kanilang plano or design, agenda. Oh. At kaya ang mga military din, hindi naman nakumbinsi. Kaya sabi ni AFP Chief of Staff Brawner, salamat ang mga military at PNP ay nanindigan sa konstitusyon at para sa bayan. Hindi sila nadala ng mga pag-uudyok ng kudeta, destabilisasyon ng mga panahong yon. Seryoso pala talagang may mga ganong galawan, ano? <laughs> Ha?
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.